Magandang tang magandang tanghali sa iyo, Iha. Ano- Ngayon, ang case natin is tungkol sa panloloko ng mga scammer ng iPhone. Tama ba?
Opo, pero sa ano po, parang ganun na rin po kasi eh, blinak niya ako sa ano niya eh, yung, yung message po namin, dalawa.
Mm-mm.
Bigla na lang po niya ako blinak niya eh, yung ano namin dalawa eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya ba't niya po ako, kung hindi po siya scammer, hindi po, hindi ko po masasabing is, ano, na talagang scammer po. Pero po, bakit po ganun bigla niya pong blinak yung ano namin dalawa, issue.
Mm. So, paano mo siya nakilala ulit?
Sa ano po, sa yung post niya po sa F B po, na mga items niya po.
Mm-mm. Nag
Tapos, interesado, interesado naman po ako sa items niya.
Oo.
So, nag-message po kami dalawa.
Oo. Ano mga item niya tinitinda?
iPhone po.
iPhone lang?
iPhone six, opo. Tapos yung, yung ano ko po sana, iPhone eight.
Oo. Oo, yung in-order mo.
Opo.
Mm-mm. And then, paano, paano mo siya binayaran?
Sa ano po, bumili, kasi sabi, sabi niya po, bumili daw ako ng Amazon card.
Oo, tapos? Mm-mm.
Bumili pa ako, tapos pinorward ko, forward ko po sa kanya yung usapan, yung usapan po namin na gano'n, pinorward ko po sa kanya.
Oo. Magkano ba?
Dalawang lapad, dalawang lapad po muna kasi sa, sa ano namin dalawa, ang kalahati daw po muna ang babayaran.
Mm-mm.
Tapos pagdating daw po ng, ng ano, items, saka naman po babayaran yung, yung ano, balance po.
Oo. Magkano ba?
Tapos nung naka,
Oo. Magkano ba ang total?
ang nakaano po sa ano nila, apat, bali apat na po na lapad yun, yung, yung nakapost po sa fifty. Hindi na interesado naman po po.
Apat na lapad.
Na interesado naman po ako kasi isang items po, dalawa.
Oh.
Po. Ay, isang, isang, isang ano po, isang, bibili ka ng two items daw po, may libre pong isa.
Aba,
Kasi po, bali, bali, bali tatlo po items.
ba, oo nga, ma maa-attract ka nga. Oo, okay.
Opo.
Oo, tapos?
So, nag-miss, nag-mail na po kami dalawa na bumili daw ako ng ano, ng card kung ano, interesado daw po ako. Yun, hinihintay-hintay ko rin po yung bigay ng sister-in-law ko kasi nag, nag, nagbanggit na rin po ako sa kanya kasi lockdown lang po ako dito eh.
Mm.
<laughs> Hindi pa ako makauwi sa amin.
Sure. Ah, nasaan ka ba?
Dito po sa Honjo po.
Ah, sa Honjo, Saitama.
Opo. Legit, ano po, iPhone ng company ng Ano nila eh. Legit iPhone
Ay, yung pinadala, yung pinadala niyo po sa amin, ano, yung company name?
seller po. Opo.
Oo.
May, may pinasa pong ano siya eh.
Mm-mm. Grabe, no? Nakaka-attract kasi. Buy two, take one.
Nishimura Richel po.
Ano pangalan?
Nishimura Richel for Formanes.
Nishimura ang pangalan niya.
Eh, Richel po.
Rachel, baka nag-a-alias, ano?
Opo. May I D naman po siya, ma'am eh.
Kasi iha, oo, sa binan- pinadala mo nga yung I D, minsan kasi, ang blue card nagagawa.
Ay, ganun po.
May gumagawa niyan dito minsan, di tayo sigurado. Nag-report na ba kayo sa pulis?
Opo. Hindi pa naman po. Eh, ano lang po naman para sa akin po. Hindi ko naman po kailangan yun.
Kailan baka may mabiktima pa?
Ang ano, opo, nag-ano lang po ako sa iyo kasi para po hindi na ma mabiktima pa yung iba.
Iba.
Okay naman po sa akin hindi makabalik yung pera. Ang sa akin lang po, yung iba po pang kababayan po na na mabibiktima, mabibiktima po.
Bibiktimahin nila.
Hindi naman po na yung hinahabol ko po kasi ano lang <laughs> naman yun eh.
Sa bagay.
Ang sa akin lang po ma'am na hindi na po siya makabiktima po. Kaya nga nag-will po ako sa inyo na kayo po ang pwede pong makaano sa mga kababayan po natin.
Totoo ka dyan. Mm-mm. Yeah. Oo, maraming salamat, maraming salamat.
Makatulong po.
Actually, may nag-report na rin sa amin yan last, last month ata.
Opo.
Kaya lang hindi namin masyadong inano kasi nga parang kailangan ma-interview, mahirap kasi maglabas ng kausap mismo yung concern na tao.
Opo.
So naghulog ka bali ng dalawang lapad, walang dumating kahit ano.
Opo. Opo. Bali po, ano po ma'am, bali lima na po, bali lima pong lapad ang napadala ko kasi dalawa pong ano eh, dalawa pong lapad, tapos mayroon pa pong five thousand yen po na pina, ano na eh, ano daw po yung insurance daw po, tapos yung another five thousand po,
Mm-mm. Oo. Oo.
yung ano daw po ito, yung sa
Mm-mm.
pagpadala po.
Ah, Takiyubin. Takiyubin, oo.
Opo, takiyubin po. Ito, bali po, bali po, ang total po, ano, limang lapad po, dalawa pong, dalawang beses po kami napagpadala ng dalawang lapad, tapos isa pong ano, bali limang lapad po lahat.
Oo.
Ito po.
Mm, diba? Grabe. Sabi mo na lang
Pero okay naman, okay lang po yun, ma'am. Ang, ang sa akin lang po, kaya hindi ko na kailangan i-ano ng sa pulis. Ang ano lang po na yung ma, maano po yung kababayan po natin na hindi na po ma, ma po sila po.
ma-alert. Mm-mm. Oo. So anong message mo sa mga kababayan natin? Anong masasabi mo?
Yun po na ano po, sa nangyari po sa akin, ma'am, ano, wag po muna magniniwala basta-basta po.
Mm-mm.
Ano, dito po sa Japan,
Mm-mm.
Kala natin na totoo ka dyan.
Opo.
Sa huli, natutunan niya ang mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pag-iingat at pagiging mapanuri sa mga transaksyon online. Yes, mag-ingat po tayo. Bagamat ang karanasan ay nakakadismaya at magastos, biro nyo limang lapad, ito ay nagsilbing paalala na laging tiyakin natin ang pagiging totoo ng mga nag-aalok na tila napakaganda para maging totoo at biglang prioridad ang personal na kaligtasan at seguridad kapag nakikisalamuha. Sa mga estranghero online sa S N S, kailangan po talagang aanin nyo, i-check mo eh, para sa iyong kaligtasan yan eh. Marami talaga ngayon yan, hindi nawawala ang online scammer, nakakaloka. Sa kanyang karanasan, umaasa siyang makapagbigay ng kamalayan tungkol sa ganitong uri ng panloloko, mga manloloko, upang maiwasan ng iba ang mapunta sa katulad na sitwasyon. So mga kababayan ko, di ba, understood naman kasi minsan tayo, hindi tayo makasarili para sa, lalo na pag nag-abroad tayo. Yung ba pag namili ka, parang iisipin mo kagad, ay si pamangkin, oo, magugustuhan niya to, matutuwa siya. Ay si kapatid, nangako ako sa kanya ng ganito, oo, eto, mura, mabibili ko to. Kaya mag-ingat po, hindi naman lahat, pero ingat-ingat po dahil ang scammer twenty-four hours, mukhang hindi nagsisipagtulog. Ayan po, maraming salamat ma'am sa inyong pag-share and mga kababayan ko, andito lang po kami ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Magkaisa po tayo para sa ating mga kababayan not only in Japan, sa buong mundo. Maraming salamat po.